Hello everyone! So welcome again sa aking channel, K C R Natividad. So sa lahat po na humahataw, lalo na po sa pagne-network, lalo na sa ating company which is Unified Products and Services. So it can be pwedeng makatulong po itong topic natin ngayon. So sabi ko nga diba, sa Dealers Optimization Training or sa D O T, meron po tayong tinatawag na attitude. Ayan. So, of course, meron po akong video about sa attitude. Okay, second po, yung tinatawag na belief system. Ayan. So, ito po yung topic natin ngayon. Bakit mahalaga po yung belief system pag ikaw ay magnanegosyo at gagawin po yung network marketing dito po sa ating company. So, of course, belief system, dapat po one hundred percent po yan, okay? Pag maniniwala ka, hindi po ninety-nine or ninety-nine point nine nine, <laughs> di ba? Kasi po, safeguard na po <laughs> yun. Ayan, joke lang. So, of course, kailangan po one hundred percent. Kasi imaginein mo, pag may isa percent lang na magdududa ka sa company or sa negosyong sasalihan mo, nako, diba? So, yung one percent na yan, pwedeng yan yung reason na hindi ka natutuloy sa negosyo. Alright? So, pag belief system, yung pag-uusapan natin, kanino ba tayo maniniwala? Okay? Pag gagawin natin itong negosyo na to. So, number one, yung tinatawag na bakit at kanino ka maniniwala, of course, first and foremost, walang iba kundi sa Maykapal. Kay God, kay Lord, okay? Sa Diyos, kung sino po yung pinaniniwalaan mo, siya po yung pinakauna. Kasi alam mo yon, siya po yung dahilan bakit ka nandito ngayon. Siya po yung nagbigay sa'yo ng ganitong opportunity. At the same time, siya po yung nag-provide, okay, para po makapagsimula ka ng ganitong negosyo, okay? Paniwalaan mo siya sa lahat ng gagawin mo, sa lahat ng kakausapin mo na tao, siya po yung magbibigay sa'yo. At of course, iga-guide ka niya. Tama po? So, syempre, yung magbibigay ng success dito po sa network marketing, walang iba kundi siya. Sipagan mo lang talaga. Okay? Trabahuin mo lang talaga. Just do your best. And God will make the rest. Alright? So, of course, number two, kanino tayo maniniwala? Syempre, walang iba kundi sa ating mahal na presidente. Ayan. Walang iba kundi si Pres Emmanuel Pascual. Ayan. So, grabe po. Na, napaka-humble na president. Okay, hands-on. Alam mo yun, grabe, willing tumulong at tulungan yung mga kagaya natin na nagsisimula dito po sa mundo ng network marketing. So, paniwalaan mo yung vision ni Pres, okay, yung mission ni Pres, Para po mapaunlad, okay, yung buhay natin at patulungan tayo na kumita dito ng malaki, okay? Tutulungan niya tayong umangat sa buhay, okay? Gaya ng mga uplines, mentors natin na nauna dito. So, alam mo yon. So, si Pres po talaga paniwalaan natin, sumabay tayo sa vision niya kasi wala pa pong siyang sinabi, diba, na hindi nagkatotoo. Okay, ganyan po ka-visionary yung presidente natin. So, kailangan maniwala tayo kay President Emmanuel Manny Pascual, alright? So, next to that, syempre, maniwala po tayo sa company, okay? Sa company na sasalihan natin or dito po sa Unified Products and Services. Kasi isa po talaga yan sa napaka-importante when you go into negosyo, di ba, sa multi-level marketing, dapat may tiwala ka, di ba? May paniniwala ka sa company na sasalihan mo kasi as long as legal, moral, ethical yung company, legit yung company, meron po uh, business permits, kompleto po ng mga requirements, <laughs> tama? So, wag po kayo magduda. Okay? Kasi yung company na sasalihan mo, napakaganda. Okay? Which is Unified Products and Services. Alright? So, number three, kanino ka pa ba maniniwala? Paniwalaan mo po yung products, diba? And services na meron po dito sa Unified. Ayan. So, since thirteen years na yung negosyo natin, alam mo yun, napakatagal na. Grabe na po yung mga ginawang system transaction ng mga kasama natin. So, paniwalaan mo, okay? Na malayo pa yung mararating ng ating company because sa proven and tested na ng mga products and services na meron po tayo dito. Alright? So, next to that, paniwalaan mo din yung marketing plan. Yes, of course, <laughs> di ba? So, kasi dun po tayo mabubuhay. Dun po tayo kikita ng malaki. Right? Dun po yung kasagutan ng ating mga pangarap, yung marketing plan ng company. So, kailangan maniwala ka, tama? So, every payout, every Tuesday is a payout day. Pag may ginawa ka, right? So, lahat po ng pumasok at deserve mong income, mabibigay po yan. Kasi sabi nga, blank check po tayo dito. Sa marketing plan natin, sipagan mo lang kasi tuloy-tuloy talaga yung income na pwede mong kitain, okay? Siyempre, paniwalaan mo si upline. Ayan, yung mentor mo, yung handler mo, okay? It can be pwedeng yung direct upline mo, yung sponsor mo dito, wala na kasi hinatid ka lang, right? Meron ka naman next upline or next mentor or next handler na tutulungan ka, okay? Iga-guide ka, imo-monitor ka, tulungan kang makuha at maabot yung mga pangarap mo. Paniwalaan mo yung upline mo. Okay? Kasi walang ituturo yung upline mo na mali. Kasi the moment na ituturo niya yung mali, mali na din yung negosyo niya. Right? So, of course, need to love, trust, and respect your upline. Okay po? Kailangan mahalin mo yung upline mo. Be grateful always. Need to love, you need to respect. Okay? So, kung ano yung sasabihin ni upline, follow ka lang. Nagkataon po na nauna yung upline, kaya paniwalaan mo, respect your upline and trust your upline. Okay? So, sa lahat ng pagkakataon, wala ka ibang gagawin, i-consult mo lahat sa upline mo. Kaya, Iwasan mo po na pagdudahan yung upline mo. Kundi, paniwalaan mo yung upline mo. Alright? So, next to that, kanino ka paniniwala? Siyempre, walang iba kundi sa downline. Okay? Kung upline ka na, paniwalaan mo yung downline mo na kung nakaya mo, kaya niya din. Alam mo yon? So, ikaw yung upline na pusher ka. <laughs> Hindi sa mga illegal ha. Okay? You need to push your downline to the limit. Alam mo yon? So, you need to push them na kaya nilang gawin yung ginagawa mo. Alright? Sa simpleng pagtayo sa harap, kayang-kaya nilang gawin. Kahit mahiyain yan, kahit hindi sanay yan, pero kailangan mo siyang itulak, okay? Para po ma-discover yung potential niya, yung skills niya, at lalabas po siya sa comfort zone. Alright? Paniwalaan mo yung downline mo. Again, you need to love, trust also, and respect your downline. So, kung ano yung pinapakita mo sa upline mo, ganun din yung ipapakita mo sa downline mo. Mahalin mo yung downline mo. Tama? Kasi yan po yung magbibigay ng malaking income sa'yo, right? Love, trust, paniwalaan mo siya, okay? Na kung ano yung kaya mong gawin, okay, makakapagtayo din yan one of this day, makakabuild din yan ng kanyang network, paniwalaan mo. Okay, love, trust, and respect your downline. Kung ano mo yung katayuan niya ngayon. Alam mo yun, meron naman tayong downline na hindi ganun ka bilis, di ba, matuto. Sabi nga, okay, slow is fast, fast is slow, okay? Minsan, may downline tayo na napakabagal, napakahina, pero alam mo yun, nag-o-observe lang pala, okay? Nagpa-practice lang pala, and then ngayon, kung buo na yung learning niya, naku, napakabilis na niyang kumilos, di ba? At gumalaw at maghataw na kasi nga naintindihan niya na. So, you need to respect the process, okay? May proseso ang bawat isa para po maging equipped dito po sa business na to. And syempre, walang iba, paniwalaan mo yung sarili mo, okay? Believe in yourself. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Paniwalaan mo din yung sarili mo. Hindi ka man paniwalaan ng nanay at tatay mo, mga anak mo, mga kapatid mo, mga kaibigan mo dito sa negosyo na to. Pero again and again, please, paniwalaan mo yung sarili mo. Alam mo yun, dapat yung nakikita mo sarili mo na tatayo ka sa harap, okay, maging top earner ka, darating yung araw na yung ano yung kayang gawin ng upline mo, makakaya mo din. Believe in yourself one hundred percent. Tumayo ka sa harap, <laughs> alright? So, of course, yan po yung mga uh, belief system natin pag gagawin mo yung negosyo. Alright? So, napaka-importante po yan. Maniwala ka. Kasi sa paniniwala mo, sa kakahakbang mo, hindi mo namalayan. Nandun ka na sa taas. Alright? So, hopefully, meron kayong natutunan sa isa sa topic ng ating Dealers Optimization Training, yung tinatawag na belief system. Alright? So, again, kanino ka maniniwala? Of course, kay God, sa ating President Emmanuel Pascual, yung ating company owner, of course, sa company natin, yung ating products and services, yung marketing plan natin, and of course, meron po tayong paniniwalaan na upline, Downline at paniwalaan mo yung sarili mo. Alright? So with that, hopefully may natutunan kayo. And don't forget to like and subscribe, comment, and share sa atin pong channel. So thank you so much and God bless everyone!